Sige ako.
Ito guys, mangukay tayo ng lima-lima.
Eh, ni-reels mo na naman.
Dito tayo sa gubat. Yun.
Ano ano?
Ah, ayun yung bagay niya sa taas. Yun. Yan yung puno niya.
Yan guys, oh, laki ng laman yan.
Ito yung puno.
Laki ng bugong.
Malaki.
Alam niyo ba yung bugong guys? Yung malaking tumpok ng laman.
Lima-lima. Soto T V, ikaw yung nakaisip nito. <laughs>
Titikman namin ngayon yung lima-lima mo.
Titikman naman namin.
Meron pa nga sila yung, yung tugi, en, yung ubi, ano, nami naman nakababad sa ilog. Uh-huh.
Ayun, laki ng laman.
Hmm?
Kalat. <laughs> Nanay ko nga pala yung nag-uhukay dyan.
Hindi yung laman, yung ubi naman sa ilog.
Sugat-sugat.
Hmm.
Yan nga daw pala ang lima-lima guys. Sabi ni Soto T V.
Oh, laki ng laman, oh.
Napanood ko lang sa kanya yan.
Ang langgam.
Meron pala dito sa amin.
Ayun, isa. Oh, ito na yung laman niya guys.
Ay.
Oh, para siyang tugi.
Kita.
Tugi din naman ito.
Oh, para siyang tugi. Oh.
Tugi din na ito. Isang klase lang. Ito kasi, bilog lang dahon.
Wild.
Ayun ang dahon niya sa taas, hindi lang maipakita.
Lamang lupa.
Ayun, kita kaya. Ayun, para siyang lima ang dahon niya, lima-lima. Tawagin ni Soto T V.
Yan ako dun sa kabila.
Mga kape yan, oh. Daming kape.
Kaya tatabasin ko na nga sana.
Ano ito, bubong pa rin ng buo.
Hindi kayang isa-isahin.
Hindi.
Ito, ano pa to, di ba? Kasama pa.
Oo.
Laking bugong yan. Ako mahukay.
Ito na nga pala siya. Yung lima-lima. Sausaw sa ano, sa nyog na may asukal. Halo na. Sarap to guys. Sarap. Malambot lang siya. Kasama ng kamoteng kahoy. Sarap.